For today's recipe, mga loves, ay kakain tayo ng sinugbang bangos. Pero advertise muna tayo.
Audio Jungle.
Good afternoon, mga loves! Andito naman tayo sa kusina ni Chona. So, nakabili ako ng bangos. Bangos ba ito, mga loves? Milk fish. Dito ay tinatawag siyang silver carpen. Ayan, bangos to, mga loves. At nakabili ako sa Asian store at hindi ako nakapaghintay. Bumili talaga ako kahit dalawa lang eh. Dalawang bangos, 7.90 euro. Hindi ko alam sa piso magkano. I-calculate nyo lang. So, hugasan natin to. Kiskisan. Ako na siyang limpyo, mga loves. So, nang siya kay subaon ako siya. Ako ba na siyang kuha ka ng kaliskis? Or ganito na lang. Pero kinukuhaan ko ng kaliskis, mga loves. Iyan. Malinis na po yan. Lagyan ng asin, black pepper powder. Ayan. Ito yung mga sangkap natin sa ating ilagay sa bili ng ating bangus. So, ilagay na natin yung lemongrass. Naglagay ako ng lemongrass, mga loves. Spring onions, tomatoes. At para hindi to siya mga manggawas, mga loves. We need to put a barbecue stick. Parang lechon manok ito, mga loves, no? So, naglagay pala ako dyan ng soy sauce para masarap talaga siya. At ganito lang po ang ating paraan para talagang hindi siya mag-open. Lagyan lang natin ng barbecue stick. At pagkatapos nito, mga loves, yung sauce dito, mga loves, huwag nyo itapon. Lagyan nyo ng mantika at i-brush nyo mamaya sa isda. Then, nag-preheat na po ako ng oven. Oven lang po gamit natin kasi wala naman akong uling dito na ano, para magsugba o mag-grill. So, oven lang natin to. So, ito yung ating sausawan. At naglagay po akong dalawang chili dyan, mga loves. Dalawang apple. Luto na po yung ating bangus. So, kakain na po tayo, mga loves. Samahan niyo po ako magmukbang. Tara na!
Hello, mga loves! Kakain naman tayo ng masarap na isda. First time kong kumain ng bangus. Bangus na grill. So, yan. Nilagyan ko yan ng kamatis. Spring onions, saka lemongrass. Parang lechon na to, lechon na bangus. At meron tayong masarap na sweet corn at maanghang na sausawan. Andito na yan, mga loves. May kamatis, sibuyas, sili, suka, soy sauce. Ayan. At meron akong cola, Coke Zero. Ayan. So, let's pray.
Jesus name, amen. Guten appetit. Kakain na tayo, mga loves. Buti na lang nakabili ako ng sili. Sili, yung maliit na sili. Bisayang sili, pero sobrang anghang. Agay, nakakaon na kita og bangus. Lami legit ni kaayo. Naparisa na to og bahaw. Mm. Mm. My wish is granted. Kaon na kita og bangus. Sarap nito. Anghang, maanghang yung sausawan. Kain. Ayan, oh. Sarap. Sarap. Sinugba. Bangus. Grabe, no? 4 years. More than 4 years, hindi ako nakakain ng bangus. Ngayon lang. Kasi mayroong bagong tindahan o Asian store. Buti na lang nakakita ako ng bangus. Sarap.
Ako lang kumain ng isda. Si Mister hindi pa kumain kasi hindi pa naluto yung noodles niya. Sarap talaga no sa maanghang na sausawan. Sinog pa. Happy weekend mga loves. Sunday ngayon. Walang dagat dito eh. Ano lang dito? River. At saka lake. Doon oh. Sa likod ko may dagat. Sarap eh sa kamatis at sibuyas. Sarap. Sarap ang bili nito. Yung bangus bili. Sarap kasi ito. Parang lechon. Lechon. Kasi may lemongrass. Sarap. Sarap eh. Sarap ng ano. Bangus, bili. Lasahan ko yung ano, lemongrass. Sarap. Sa lahat ng nanood ngayon, sa oras na to, sa hindi pa nag-subscribe dyan, huwag niyong kalimutan na mag-subscribe sa aking channel at mag-like, mag-share at mag-comment. Salamat. Kumain na si Mister. Spaghetti sa kanya. Sarap. And spaghetti. Darling, can you hold a tight in the back? No, the lock over there you need because it's like going down.
Ach so.
Yeah. Thank you. Nandito na yung kanyang spaghetti. Lami kaayo. Dali ra na siya luto. Nag-boil na siya og water. Then, cook the noodles. Magasarap yung noodles niya. Ito. Nag-pre-pray pa siya. <laughs> Kasi late na kumain. Ito yung noodles niya. Nilagyan niya ng sausage and then spaghetti sauce and cheese. Yun na. Today, mainit siya. 24 degrees Celsius. Dagat na lang talaga ang kulang. Oh my God, ang sarap ng ano, yung nasa tiyan. Ayan, mga loves. Magbakas lang kayo ng comments at nanood lagi ako sa inyong mga content. Ayan, oh, kain. Kainin natin yung sibuyas at kamatis dyan. Sarap. Kain. Mais. Kakain pa ako ng mangga kanina, mamaya. Nakabili ako ng mangga. Manggang hilaw. At meron pa ako dito, doon ng ano, alamang, na yung niluto ko na alamang.
Ang pangalan pala dito ng bangus is silver, ano ba yun? Carpen? Darling?
Silver carp, yeah.
Silver carpen.
Yeah.
Carp. This is a family of carp. Carpa, carpa, carpen. Then the silver. So, silver carpen. Yung pangalan ng bangus dito. Grabe ang saya ko na pagtingin ko, la, bangus! Grabe ang saya ko. Saya ko na nakabili ng bangus. Ano siya? 1 kilo, 7.90 euro. Hindi siya malayo. Siguro mga 8 to 10 minutes drive. Pero hindi ko alam. Parang ano pa to eh. From Thailand o from Philippines siguro. Kasi sa mga shop dito, hindi ko talaga makikita yung walang bangus. Ayan, sa likod na tayo mga loves. Ayan o. Meron pang stick dito. Uy, isda. Barbecue. So, mataas-taas na mga loves. So, dito na lang po tayo. Salamat sa mga panood nyo sa hindi nagsawang nanood ng aking mga content, sa aking cooking and mukbang, Chuna's Diary. Thank you so much. Congratulations to us, lalo na sa mga small content creator na nagtutulungan sa mga malaki ng bahay dyan. Sana naman, kung malaki ng bahay nyo, marunong din kayong tumulong sa aming mga small content creator at marami pang blessings na dumating po sa inyo. Kung from the heart, from the bottom of your heart na tumulong kayo sa amin. At then, proud kami sa inyo na malayo ng narating nyo. Pero, nagsimula din kayo tulad sa amin ng mga small content creator na at yun. So, have a nice day everyone. Thank you for watching. Bye-bye.